Good day, good morning sa inyo mga karods. So ayun, may ayusin pala tayo ngayon motor ng tropa natin. Yan. Nawalan siya ng power supply.
Paano masabi?
Kapag sinusi mo, wala siyang neutral, walang busina, walang signal light, walang headlight, wala lahat ng power. Ayan, tignan nyo. Ayan, walang neutral. Pero kapag pinaandar, saka lang magkakaroon ng power yung mga supply niya dito sa signal light, headlight, tsaka sa busina. So ayun, ulitin ko lang. Double check natin ha. Ayan, wala talagang power. Walang busina, signal light, wala. Tsaka mini driving light, di gumagana. Tapos headlight, wala. So ayan yung ayusin natin ngayong araw. So stay lang kayo mga karods. At ipapakita ko sa inyo kung paano i-troubleshoot itong Rusi ng ating tropa. Itong red, ito yung wire na papunta sa may positive ng ating battery. Tsaka itong black, ito naman yung accessories wire natin. So ito test light natin tong red kung may supply nga ba ito ng positive papuntang battery. So ayan, test light natin. So ayan, meron tayo ditong test light. Check muna natin kung ayan, gumana. So ayan, kung meron nga bang supply ng positive galing battery. Ayan, kailangan umilaw to. Pag hindi to umilaw, ibig sabihin nasunog o naputol na yung wire na to na galing sa may battery. Test light natin yung red na yan. So ayun, hindi talaga siya umilaw. Ayan. Ito talaga yung may problema kaya walang power yung panel gauge natin. Kahit di pa andarin, hindi magkakaroon ng power yung signal light, busina, tsaka neutral indicator. Ayan. So yung gagawin natin dyan, lagyan na lang natin ng wire dito. Mag-jumper na lang tayo. Maglagay tayo ng wire, fuse. Tapos pagapangin natin dito, tapos i-connect natin dun sa kulay red na wire dun sa may socket dito para magkaroon siya ng supply. Ayan mga karods. Tapos putulin natin to dito sa gitna. Tapos itong solid wire, i-connect natin to.
Nalagay na nga natin yung fuse dito sa may positive terminal ng kanyang battery. Tapos, dinugtungan lang natin yung wire papunta ito sa headlight. So, ayan. Yung dulo nitong wire, ayan, makikita nyo. Testingin natin kung may supply na to ng positive. Test light lang natin. Yung wire ng test light nilagay natin dyan sa may negative ng battery. Tapos itong test light naman, try natin kung gagana na. Ayun. Ayun, kabit na natin. Pagkapangin lang natin yung wire dito, ayusin lang natin dyan papunta sa kanyang headlight. Ayan, nalagay na natin dito yung wire. Tapos dito natin pinesto yung fuse. Bahala na kayo kung saan nyo ilalagay yung fuse nyo. Tapos pinagapang lang natin yung wire papunta dito. Ayan, ito na siya. Punta sa dito. Ayan. Tapos pinapasok natin doon sa may headlight niya, doon sa loob. Ayan, doon. Tapos dito na yung wire. So yung ginawa natin, binunot natin yung ayan, wire na to galing dito sa may socket. Pinutol na rin natin dahil wala na rin naman tong supply. I-connect na natin siya dito. Ayan, pagdudugtungin na lang natin yan. Tapos ibabalik tong pin na to dito sa may socket. Tapos ilagay na natin to. Tapos subukan na natin kung gagana na nga ba talaga yung ginawa nating pag-troubleshoot dito sa motor ng tropa natin. Ayun na nga, nakabit na nga natin dito sa may socket niya yung wire na nanggaling doon kanina sa may positive ng battery. So ayun, bago pala natin to ibalik, subukan natin ulit kung may supply na to. Test light natin to na kulay red. Ayan. Ayun, dikit lang natin to sa may test, sa may red wire. Ayun, mayroon na siyang supply mga karod. So ayun, balik na natin. Tapos subukan na natin itong motor ng ating tropa. Ayun na nga, natapos na nga natin gawin itong Rusi Macho 175 ng ating tropa na si Kenneth. So shout out sa'yo, Kenneth. So winiringan lang natin siya ng isang wire na nanggaling papunta sa may battery, papunta dito sa kanyang headlight. So ayun, subukan na natin kung gumana na nga ba. Ignition switch. Yan. Okay na. Busina.
So, left signal light. Sa right. So, yun. Mini driving light low. Mini driving light high. So, yun. All goods na. Start mo nga. So, yun. Pinabit na natin dito yung fuse. Pinagapang natin papunta rito sa may headlight niya. Papunta dito sa may red. So, yun. Kung nagustuhan nyo yung video ko, huwag nyo kalimutan i-like, share, at ding huwag kalilimutan nyo i-subscribe. So, yun. Hanggang dito na lang mga karoads. See you sa next video natin.